Hello guys, uh, samahan niyo ako. Pupunta tayo ng ano, Rose Farm. Titingnan natin kung mayroon pa tayong maabutan. Ayan, naka ano lang tayo. Naka B M W. Ay, ganda ng underpass oh. Wow, amazing. Amazing views. <clears throat> So ating video ngayon, naka ano lang, hawak kamay lang ito. Hawak kamay. Hawak kamay. Di kita iwan sa paglakbay. Sa mundong walang punong katiyakan. Hawak kamay. Ah, dito na tayo. Yan yung sa ano, mga rose, ano po yan? Cherry blossoms. Mga kahoy dyan sa kanan ko. Sana may maabutan pa tayo. Kasi busy tayo sa trabaho. Kahit linggo may pasok. Papakasali lang tayo kung mayroon pa. Rose Rose Farm. Ay, parang mayroon pa. Na nakikita ko na kahit malayo. Nakikita ko na guys. Oops. Ah. One hand lang ito. Dahil naka ano tayo, B M W tayo. Ang ganda oh. Amazing views. Ah, mayroon pa. Mayroon pa tayong maabutan. Thank you Lord. Yun oh. So nandito na tayo sa Rose Farm. Ayan. Wow. So amazing. Yun, thank you. Up. Paparada muna natin ating B M W. Siyempre tatali natin. Dahil wala tayong ano, tripod. Ilagay ko muna dito sa upuan. Kaya magtali ito ating bike. Nakapangtrabaho lang tayo. Nakapangtrabaho lang tayo. Hinabol ko lang tong one Rose Farm na may maabutan pa tayo.
D J Tesla in the mix.
O sa awa ng Diyos, meron pa tayo naabutan. Ito na lang. Matali naman. Pero itong uh, grocery natin konti, dali natin. Yan ang ating bike. Naka, Tali na yan. Sana oh, di, wala namang magbubuhat siguro dyan. Tinali ko na lang din para safety. Yan oh, ganda oh. Wow. Yun ang ano, sari-saring bulaklak. Lalaki ng mga bulaklak oh. Yan oh. Laki.
Onod, bokog, bokog, onod, onod,
Sari-saring bulaklak yan oh.
onod, onod,
Yan.
onod, onod, alirungan sa mga matamis ug maitlot nga bulbol, bol, bol, bol.
So, ikot tayo dito. Yun oh, ang ganda oh. Laki. Ito ang pinakamalaki oh.
Sa langog puy-an mga luso lulodhan, alubilo ang dama ang
Tingnan, sukatin natin sa ano ha. Dangkal. Yan oh, isang ano, yan oh. Isang dangkal.
onod, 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 bokog,
Yan, ang laki oh. Yan. Yan, thank you. At naabutan pa natin to. So mag-capture tayo dito ng ano, pang thumbnail.
bokog, onod, bokog, onod, onod, bokog.
Pang ano, pang uh, thumbnail natin. Yun. Nag-click na siya. So ngayon ko lang na na-obserbaran na pwede tayo mag-screenshot habang nagbibideo. Dito sa power button at saka low, uh, high volume
D J Baslot Remix.
sa iPhone. Ito, oh, napakagandang rose to. Oh. Ang laki talaga. Ang laki oh. Dito nga ako mag-picture. Ang laki. Dito. Yan, meron na. Tapos yun oh, may iba-ibang kulay oh. Iba-ibang kulay oh. Zoom natin ha. Yan. Iba-ibang kulay. Ibang kulay yan siya sa iba. Ah, meron din doon oh. Yun oh, ang ganda nito oh. Yan oh, maliit. Di ko lang alam bawal bang pumunta raw sa gitna. Ayan oh. Ang ganda niya no. Ito talagang the best oh. Yung malapit sa akin. Yan oh. Mamaya, may mga pangalan yan bawat rose. Tingnan natin. Ito naman pulang-pula oh.
Ang luhod kita.
Laki niya, parang isang dangkal din yan. Ano, tingnan nyo ha, kamay ko. Ayan oh. Mamaya tingnan natin yung mga may pangalan yan bawat ano, bawat rosas.
D J Tesla.
In the mix.
Duko ang ulo,
Mamaya na tayo kuha ng pang ano, pang short. Pang ano muna tayo, long video muna tayo. Kabike sila. Ah, ito yung ano, yung pangalan nila. Yung pangalan na rose na yan, ito. Rose Now. Yung mayroon siyang pangalan ng English, mayroon din siyang Korean.
Onod, bokog, bokog, onod, onod,
Rose Now. Yan. Ang laki niya ikuan, forty to sixty centimeter.
onod, onod,
Yan ang ganyan ang ano niya.
onod,
Laki ng bulaklak na yan. Ayan oh, laki niya no. So Rose Now pala yung banda rito, pero ano siya, sari-sari.
onod, alirungan sa mga matamis ug maidlot nga bulbol, bol, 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 bol.
Iba-ibang kulay. Puta, inabutan pa natin. Ito oh, laki.
Sa langob nga gipuy-an mga tuso giludhan, alubido andama ang
Iba rin dito sa banda rito. Ah, kaso nabali yung ano, ling level niyang kahoy.
onod, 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 bokog,
<laughs> Ito, ang laki oh. Ayan, ang laki oh. Hindi sakop sa isang dangkal.
bokog, onod, bokog, onod,
Yan, ito naman yung ano niya, pangalan niya, kaso nabali yung level kahoy.
onod, bokog.
Hybrid tea. Rose pa rin siya pero ang pangalan niya hybrid tea. So mas malaki ito, seventy to eighty centimeter. Hybrid tea ang pangalan ng rose na ito. Yan, oh, ang laki niya no. Mayroon para sa bandang gitna eh, hybrid tea din. Zoom natin. Kaso hindi ko lang alam kung pwede pumunta dyan sa gitna.
D J Baslot Remix.
Yan oh. Yun yung medyo maganda talaga. Pulang-pula pa siya. Lumalaki siya ng ano hanggang eighty centimeter. Wow, ang laki. Hybrid, hybrid tea ang pangalan. Hybrid. Ito oh. Ang laki oh. Mayroon pang ano bagong sibol. Yan. Marami pa. Yung mga bagong ano, sibol na bulaklak. Ito pa tayo. Ang ganda. Ang lalaki oh, bandang gitna. Di ko lang alam kung pwede pumunta dyan. Hybrid tea. Yung nandito, hybrid tea. Ito, pulang-pula oh. Yan. Ganda.
Dito naman iba. Ibang pangalan dito. Dim Decor. Dim Decor. Dim Decor. Hybrid tea pa rin. Ah, parehas lang doon.
Ang luhod
Nabali lang yung pinakadulo. Hybrid tea pa rin siya. eighty to seventy to eighty centimeter.
D J Tesla
Pwede mag-selfie dito. Yan.
ko ang ulo.
Yung mayroong frame. May disenyo. Hybrid tea pa rin dito. Ang laki talaga niyo. Ang laki talaga. Isang dangkal. Ito, papasok tayo dito konti.
Kuribot.
May kamera pa naman oh. Yun oh, may kamera oh. <laughs> May kamera oh. Yun oh. May kamera. Ayan, may C C T V. Ayun oh, ito ang ganda nito oh. Labas na tayo.
이천십칠.
Ikot-ikot muna tayo. May dala akong ano eh. Yeah, ito. Ito oh. Yellow oh.
완벽을 추구한 여정의 완성.
Wow.
마침내 마주한 세계. 제로.
Captured ako dito.
누구도 소유한 적 없는 하늘.
Yeah.
무엇도 정해지지 않은 미래.
Pang thumbnail. Yan, ang ganda. Yellow oh.
이것은 완벽한 그러나 새로운 시작.
Ito ang bagong sibol pa. Sa yellow. Ang ganda.
에피소드 제로. 다시 말하는 섬.
Sana hindi ako sa batuhan dito. Nag-step ako pa loob.
리니지 M.
달달한 거 못 먹어서 우울한 사람 그려줘.
Ang ganda. Ang ganda talaga guys.
달달해서 행복한 모습으로 바꿔줘.
Oh.
더 행복하게. 은하계를 통틀어 가장 행복하게.
So ang gamit ko ngayon iPhone.
거기에 이온으로 수분 충전까지 돼서 더.
iPhone uh, twelve Pro Max.
Onod, bokog, bokog, onod, onod,
Ayan. Ayan, ang magandang bulaklak. Oh. Yellow.
onod, onod,
Dami pang ano, possible na ano, bulaklak.
onod.
Sa itong yellow, medyo huli siya.
Bol, bol.
Balik muna tayo dito sa pula.
Sa langob nga gipuy-an mga luso giludhan, alubido andama ang onod,
Ang gawin ko pala, iba-ibang ano, bawat premier, yellow, red. Ito naman, pinakamaliit.
onod, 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 bokog,
Pinamakali-, pinakamaliit na rose. Ilang centimeter to? Sympathy.
bokog, onod, bokog, onod,
Sympathy siya. Ah, hindi yan. Iba yun.
onod, bokog.
Sympathy. But sympathy dito nakalabel. Naligaw siguro yung label to. two hundred. two hundred to two fifty centimeter. Sympathy. Ang liit. Nagutom na ako kasi yan ang liit oh. Siguro mga one inches. Yan, one inches lang siya. Yan.
So magkakape muna ako. May, may dala akong ano eh. Uh, tinapay. Tinapay at saka kape. Meron din coke. Mamaya yan kasi karne yung ulam namin. Bumili ako ng coke. Ito, ang, li ang liit nito oh. Ang liit. Pasibol pa lang siya. Ayan oh, ang liit oh. One, siguro mga one inches lang. Dito tayo sa bukang buka. Ayan oh, dami oh, liliit. Ang liliit na rose. Kung mayroong pinakamalaki, mayroon ding maliit.